Sobrang refreshing.
Aba, aba,
At lagi kayo magdadala ng payong. Umbrella daw. Yon, ang marereko ko pag pumunta kayo ng Japan, eco bag. May kotse kayo o wala, naglalakad, magbabas. Ano man yan, basta bring your own eco bag, tapos uh, umbrella. Sa ganitong season ha, kasi usually, yung mga Haponesa o Hapon o mga tao dito sa Japan, nagdadala yan ng eco bag at saka umbrella pag summer season. Meron kang pinagkainan, wala kang makikita ang tatapunan mo na bin or garbage, bin, garbage can dito sa mga gedli-gedli, wala. So, magdadala ka ng plastic mo at saka eto nga eco bag para, you know, just in case kumain ka somewhere, and plastic. Plastic, bakit? Kasi dito sa Japan, wala kayong makikitang basta-basta na tapunan ng basura. So, yung basura nyo, kaysa hawakan nyo siya all day, kapag, kapag nasa galaan kayo, mas mabuti na na meron kayong paglalagyan, tapos isushoot nyo siya sa eco bag, tapos pag uwi nyo pa, saka nyo siya maitatapon dun sa bin ninyo. So, yun lang. Bye! At huwag kayo maingay like me.
Shh.